Mga Marites, bago tayo mag-blind items, make sure to like, share, and subscribe to MU Entertainment's YouTube channel. At kung blind item sana po, pwes talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil andito ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhula na
The Who!
The Who!
Ang unang hashtag.
Who!
Ay, ako yan.
Don't ikaw.
Don't kill me.
Don't kill me.
Ano ba yan?
Grabe naman yun, don't kill me.
Eto na may kinalaman.
Napaka-violente mo.
Ito ay may kinalaman sa isang actress na any moment ay pwede na maging <laughs> veteran actress.
Mm.
Pero hindi pa.
Ah, so malapit na.
Pero malapit na. Ayun na yung clue.
Yan.
Oh.
Isang tumbling na lang.
Isang tumbling na lang, veteran actress na. Oh, but anyway, tawagin lang muna natin siyang actress. Clue lang yon.
Okay.
Itong actress na ito ay naisip ng isang director, writer-director na sumama sa isang pelikula at bigyan ng magandang role. Oh.
Mm-mm.
So, kinausap niya itong si actress at sinabi sa kanyang actress, ito ang role mo. Sabi niya, eh nagustuhan ni actress yung role. Sige po, direk. Siyempre, hindi naman sasabihin lahat yung buong kwento, yung role muna.
Ah.
Tapos may pa-surprise pa si direk. Makakasama mo yung dalawa pang actress na kabatch mo na any moment din, <laughs> magiging veteran na
So, magiging veteran na rin.
Veteran actress.
rin. In fairness naman kay actress, wala siyang issue dun sa dalawa. Sabi, ay, go direct, gusto ko yan, parang reunion.
Mm-mm.
Ganyan yan. So, okay na. Pumayag na rin yung dalawang actress na silang tatlo ay magkakasama-sama sa isang pelikula.
Tatlo.
So, eto na. Next meeting. Sinabi na yung mga role, di ba? So, alam na nila. Eto na, nilatag na yung kwento. Pagkalatag ng kwento, may kanya-kanya sila syempre yung part dahil magkakapantay naman sila eh na mga actress.
Siyempre, oo.
Kaso, ang big reveal, sa kanilang tatlo, siya ay madededs. <laughs>
Ah.
Ah.
Kailangan niyang mamatay sa movie, sa pelikula.
Mm. Kwento, oo.
So, hindi
O di dapat alam niya na yun sa umpisa pala, sinabi yung role eh.
Hindi pa kagad.
sinabi lang yung role, pero hindi sinabi na madededs.
Mm.
Ah, okay.
So sinabi, kaya okay lang sa kanya yung role. Tapos, nung sinabi madededs, nag-iba daw yung mukha ni actress. As eto na.
Mm-mm.
After nung meeting, ganyan na. Parang kinausap ni actress si
Direct.
Direct.
director at writer na, direk, huwag mo naman akong patayin.
Ah.
Don't kill me.
Kaya,
<laughs> Pero, siyempre, passionate si Direk at saka na siya nagsulat nun. Hindi,
Kailangan maging totoo yung kwento.
Oo.
napaka-importante ng role mo. Yun nga lang talaga.
Mm-mm.
May moment ka na yan. I-explain, yung tumbling ka.
Mm.
Sorry, Direk. Hindi ko, ayoko. Hindi ko talaga bet na
ah.
Kaya siya
mamatay.
Hindi ba talaga siya namamatay sa mga ano niya?
Grabe naman.
Ewan ko. Hindi ko kasi siya nasusubaybay. <laughs> So anyway, so nagulat si Direk na parang excited pa naman sila dahil nga eto si Direk, medyo may magka-funny siya dun sa tatlong
Tatlo.
Tatlo.
ito na parang sana ano magkasama-sama sila, ganyan, magkakabatch sila eh.
Mm-mm.
So anyway, so ngayon, Naghahanap na si Direk ng bago dahil talagang humindi na si actress dahil
Hmm.
Mm-mm.
ayaw niya talaga.
Legal babies ba yung mga yan dati?
Mm-mm.
Hindi ko sure.
Ah, so, nagawa na yung pelikula tapos na yan, o
<laughs> Hindi pa.
Ah.
ginagawa pa lang.
Gagawin pa lang, gagawin pa lang. Actually, fresh na fresh. Dapat sa June ang shooting.
Ah, parang alam ko yung sinasabi mo.
Ah. So, yun lang. Oh, si actress, multi-awarded. Wow.
Mm-mm.
Tapos, nagkaroon ng magandang karera noon, lalo na nung meron siyang ka-love team. Oh. <laughs> Generic, di ba? <laughs> Tapos, okay, yung recent niya na na-involve siya sa isang aktor na nakasama niya sa isang serye.
Generic nga.
Yan. Pero hindi, naging magjowa daw.
Ano klaseng involvement?
Nagkaroon daw ng tikiman portion
Ooh.
Ay.
Ooh.
na blind item na rin natin. Oh.
Ooh.
Pero hindi naman sila umamin. Oh.
Mm-hmm.
Oh, yun lang.
Mm-mm.
What else is you?
Oo.
Wala pa rin?
Mm.
Wala. Oh, dahil, wag niyo na.
Wala, hindi mag-get.
Oh, anyway, dahil dyan babati na ako.
Walang jula-jula rito.
<laughs> May jula ba dyan?
Mm-mm.
Meron naman.
Wala, ang hirap.
Wala, oh, wag na.
Wala, hindi pa to.
Parang hindi.
Mamaya pa namin malalaman yan.
Hindi yan, hindi ko i-blind item yun. Anyway, eto na, babati ako. Happy birthday kay Sherilyn Velarde Chow. Wow, pinsan ko yan.
Wow.
<laughs> Tapos, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending
Hi, Belle.
Hello, Miss
Yes.
Corporation.
Belle.
See you, Miss Belle, bukas. Oh.
Wow.
Tapos, kay Sneezy Solis McDonald, Alan Jones, Lito Maniago, Gracie Cornejo, at syempre ang WTFU sa YouTube and Spotify. And syempre mamaya ang Futok Show, 11:45 p.m. on TikTok. Yan. Thank you.
May isang oras ka pa.
Oo. At sa Sabado, may live ako ng Sip to Glow. TikTok din, 7 p.m. Go.
Lahat na lang.
Wow. Wala man lang pasample sa Marites.
<laughs> Madadala ako ng ano,
Sip to glow.
Sleep to glow.
Sip to Glow. Okay, Sip to Glow,
Ano ba yan?
Ano yon?
collagen drink.
Ay, masarap.
Ay,
Oh.
Obviously.
Mm-mm.
<laughs> Go! Oh, next hashtag. 2 joints.
2 joints.
Mm.
Dalawang buto.
Ha?
<laughs> Sa iba?
Dalawang buto.
Ha?
Ah, kanya.
Oh. Oh.
Ah, di ba, no?
Wala akong iba.
Alam mo naman, pag joints, di ba?
Mm.
Mm.
Kung saan niya nagagamit, di ba?
Ha?
Ay, yung illegal na joints ba yan?
Ano yun?
Oo, illegal na joints
Ah?
Oh.
yan.
Mm.
Kaya, ayan ang parang ano yun eh, appetizer ng isang award-winning actor.
Actor.
Oh, para makapagtrabaho ng maayos. Appetizer na yan.
Wow.
Bago, oo, upper nga.
Pang-upper niya ito.
Tapos sa ganyan, kapag ano yan, premiado yung actor, magaling, tahimik lang, hindi masyado machika and everything, pero pagdating sa screen, ano yan, bakulaw yan.
Minute.
Pagdating umarte, award-winning yan.
Umarte. Dahil sa two joints.
Oo, kasi nga yan, alam ng mga nakakasama niya sa trabaho kung hindi nakatira o nakatira yan.
Wala tawag doon?
Mm-mm.
Kasi minsan, Pag hindi nakatira, mainitin ang ulo.
Nakatira talaga, oo.
Pag hindi naka-joint, mainitin ang ulo.
Mm-mm.
Pag dumating daw niya minsan sa isang taping niya. Pinapunta sa call time, ready na lahat. Pagdating doon, hindi pa ready, hindi pa naayos ang set.
Ay.
Uminit ang ulo niya. Tinawag niya yung EP, executive producer. Tinalakan ng tinalakan. Eh, yung producer, kilala na yung ugali niya. Ay, naku, hindi na naman to naka-ano.
Mm-mm. Walang batak.
Walang batak na ano, kaya init na naman ang ulo.
Alam na alam niyo yung mga terms, ha?
Ako nga ngayon ko na nalaman na
<laughs>
<laughs> Ako rin, di ko, two joints, sorry.
yun. Hindi ko alam.
Hindi, uso na uso yan, naupa-uso yan eh.
Joint na. Oo. Panahon namin kasi.
Oh, join, join, join. Tao, pero join talaga.
Ngayon iba na.
Kaya
Iba na eh.
Ano na?
nga, iba na.
O kaya nga, inano ko iba.
Iba na mga tawag. Pero yung pa rin, joints, batak.
Ay, yun na nakasanayan ko eh.
Ano?
Ito nga.
<laughs> Pero two talaga, two joints ang tawag.
Oo. 14.
Ha?
Ha?
Oo.
Oo, may ganun pa.
Mga ganon. Yun na nga yun.
Mm-mm.
Di ba isang beses lang yun na, yung series kasi. Meron pa isang eksena.
Sana siniris mo
Yeah, seven fingers.
Eh, ayan po, Mr.
na.
Yan. Iba, yan ang term nila ngayon.
Huwag na siya ganun pa rin naman eh. Isang beses yun, di ba? Eh, ganun din ang eksena. Ganun, hindi rin naman, nagwala na naman.
Nagwala na naman.
Kasi nga, ano naman to, action scene. May mga extra, may action scene, bugbukan, bugbukan, bugbukan. Eh, yung ibang extra, hindi makasunod sa direction. Umiin. Ako, ano, direct, tuloy na nga natin suntukan to para ano, para maging totoo na.
Para maging totoo na.
Kasi hindi sila makakaano, hindi matapos-tapos to.
Mm-mm. So, action star ito.
Nagsuntukan na nga ito.
Hindi naman, siyempre iba yun ano na. <laughs> I mean, hindi, ay, naku, ito na naman to si...
So, itong award-winning actor, action star to.
Hindi action star yan.
Ah, basta uma-action din.
Nag-action din.
Mm.
Veteran na.
Versatile, hindi mo junior.
Oh,
Junior.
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 Hindi mo kaklase.
Mm.
Dahil hindi naman ako nagtutu joints.
<laughs>
<laughs> Sure ako doon. <laughs>
Yun lang. Ito, thank you, mga.
Wala na ibang clue?
Wala na ibang clue.
Yun lang.
May asawa na.
Meron na. May anak na yan.
Ah, may anak na rin.
Sikat yan.
Active pa rin ngayon. Ah,
Yes.
Alam mo,
May teleserye ngayon.
tala.
Wala pa.
may nag-text sa akin.
Ah.
Saan? Wala.
Iniimbitahan ka daw ng PDEA. <laughs> Sino daw?
Alam mo, actually, totoo yan. Yeah.
Bakit eh?
Dati nun, alam mo na dati nung nagba-blind item ako ng mga nagda-drugs na jointista.
Artista? Ah.
Yung print lang.
Oh.
Sabi, ingat ka din yan, baka mamaya ma-invite ka ng PDEA. Kasi ikaw ang source.
Ay, i-deny ko.
Kung sino itong blind.
Hindi na.
Mula tuloy nun, hindi ako masyado nag-blind item ng mga nag-aanis.
Drogalo.
Ay, nako.
Naku, may pinanggalingan yan, ano?
Hindi ko pinangarap mag...
Oh.
Ako, taga-turo.
Okay, thank you, Ma'am Chari.
Watching. Yeah,
Oh.
Ano?
Diego, ayan, yun lang.
Ayan lang.
Tapos na?
Oh, next hashtag.
Tapos na, Diyos ko.
Oy, Monday, paalala mo Monday, oh!
Monday, ano, Monday nga pala, oh.
Oh!
Oh, Manila, ha?
Sumanyones, ano ba?
Ayan, don't forget the name.
Number 1 naman daw.
Number 1, 2, number 2 and
Sa balota.
Number 2.
1.
Mm.
Si number 1 si...
Number 2 si Yorme, sa
Number 2 sa balota.
Na, oh.
balota. Tapos number 1 si Atienza, running
Ito naman.
Ah.
mate niya.
Yun.
Ay. So dapat may selebrasyon na sa Lunes.
Yun na. Oh, gabi, tama.
Oo nga. Teka, meron ba tayo sa
Gabi.
Mm-mm.
Monday?
Wala tayong.
Wala.
Ay,
Ah, wala.
Oh, magbibilang.
attitude.
Count, let me count the waves.
At saka magwa-watcher siya eh.
O magwa-watcher ka ba?
Mag-watcher ka?
Hindi, bawal.
Oh.
Hindi, ayoko, Diyos ko.
Galing pa naman tayo. Kaya natin naman.
Ayoko namang pumunta rin mag-watcher-watcher. Tanda, at my age, mag-watcher pa ako.
Ay! Naalala ko si Leo Calmerin.
Si Lea Calmerin. Lea Calmerin, good luck.
Good luck sa Morong Bataan na pinagwa-watch.
Di ba? Oo,
Ay, nakaganyan ka pa naman. Your Miss Choice. Tapos nakalagay ka doon, Watcher.
Oo. O, di ba?
Jun Nardo, Watcher.
Pwede naman kasi kay Yorme siya watcher.
pwede naman kayo, oo.
Oo nga, mag-watcher nga siya kay Yorme.
Kaya lang, kaya at my age pa.
Di ba pamorningan ng bilangan?
Pati na kanya mabasa kung
Oh!
Oo, di ba?
nasan dun yung ano, no?
Oo.
Uy, dati pa morning, ngayon mabilis na.
Ay, mabilis na.
Oh.
We, totoo ba? In the
Oo!
Oh.
Philippines?
Oo, yung
Oh.
Mabilis ang mandaya.
local mabilis na.
<laughs>
Hindi, yung national election, medyo mga
Oh,
Oo, eh.
siguro it will take days pa rin.
ay, nako.
Pero yung,
Parang di na ako excited sa national elections. Parang yun ulit.
Oo.
parang alam,
<laughs> Yun ulit mangyayari?
Oo, yung local lang exciting eh.
Oh, yung local.
<laughs> Eh,
Oh, pero hindi, solid ano yan, Yorme.
Ay, nako.
oh, basta sa December kasi barangay, mas exciting ang barangay
Go.
Yan.
election.
Sige na, go.
Ah, talaga ba? Hello, mga
Hello, mga kamarites!
hello mga kamarites!
Kamarites! Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa MU Entertainment YouTube channel!
Marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe, kaya naman, subscribe na mga Marites!
subscribe na mga Kamarites!
Yes.
O, next hashtag.
Next, respeto lang.
O ayan, respeto lang ha.
O, naalala mo na yung blind item mo?
Oo.
Alam mo, bumubulong sa akin si Rose kanina. Hindi ko matandaan yung blind item ko. Ano nga ba yung blind item ko? Ganun-ganun sa akin.
Aha! Sa dami.
Hindi kasi, ha?
Kakabigay lang daw sa kanya.
Sa dami ng blind item.
Hindi raw niya maalala yung kwento.
Hindi, kanina ko lang kasi yan nalaman. So sabi ko, naku, ano nga ba yung kwento ng blind item ko?
Okay.
Sino nga ba to? Hindi ko talaga maalala. Nag-start na tayo. But anyway, na ano na, natawagan ko na kinauukulan.
Ang source.
So, ito ay, alam mo, feeling ko mahuhulaan to agad kung saan nangyari. Respeto lang. Kasi, di ba, pagka may patay, may namatay. Yun nga, napag-usapan na natin last time, may mga nakikipag-unahan na
Hmm, mm.
Hmm.
parang nagko-condolence na kung kayo naman, nagre-rest in peace na,
Oo.
Naku.
ayan, na magkataka,
Ang daming mga bearer, di ba?
na parang, bakit ba inuunahan niyo pa yung pamilya?
Oo.
Dapat yung pamilya. Pero okay, may ganon. Ito iba naman.
Oo.
Kasi, yung napayapang aktor, siguro mga ilang buwan siyang na-confine sa hospital.
Mm.
Oo. Alam ko to eh, kasi meron din akong kaibigan na common friend namin na nakadalaw.
Hmm.
So at that time, buhay pa si aktor. Pinakita niya sa akin, hindi ko namukhaan. So, tapos na. Kumbaga, hindi naman niya pinapakita kung kani-kanino. So, nung nagkakaroon na ng balita na pumanaw na si aktor, may isang aktor
Mm.
na nagkaroon ng pribilehiyo, binigyan ng pribilehiyo ng kanyang pamilya o ni aktor din nito na namayapa na, na madalaw siya. So, nakadalaw itong aktor na to.
Sa ospital.
Oo.
Kasi magkaibigan siguro? Hmm.
Magkaibigan, siguro magkaibigan, nagkasama ng maraming beses, maaari. Nung may balita na na ganyan, naglabas itong aktor daw ng
Ah,
Hmm.
larawan na siguro nag-selfie sila o nag-groupie silang dalawa sa
nasa ospital, oo. Mm.
Hmm.
hospital. So, di ba pinakiusap ng todo na doon sa mga nabigyan ng pagkakataon na makadalaw, makapagkuha ng picture, baka po pwedeng wag na tong i-post sa social
Until now, di ba, oo. Yung anak, di ba?
Oo.
media.
Hindi kaya yun ang naging dahilan kaya sila napa-statement ng ganun? Kasi naglabas yung nauna siya.
Yes, kasi nauna pa. So, ang nangyari naman, kaya ang ano nila, respeto lang.
Hmm.
Minsan, kahit siguro hindi na sabihin, hindi na mag-statement ang pamilya o
Oo.
Oo, tama.
makiusap ang pamilya. Minsan kasi sa atin, tayo na mismo yung magkaroon ng discretion na, ay, wag ko na to ilabas. Kasi syempre, pag may sakit, di ba, iba na yung, nag-iiba yung
Tsaka common sense. Mm.
Iba na eh. Tsaka iba, oh,
itsura.
Mm.
yes.
O, hindi naman kasi lahat ng may sakit gustong napapakita. May iba kasi walang problema, okay lang.
Makikita, oo.
Pero may iba na hindi, ganon. So, yun ang nangyari. Hindi pa nag-statement ng official, naglabas na to.
Ang pamilya.
At may photo pa.
So siguro, na-call naman ang attention nitong aktor na ano, dinilit naman niya yung pinost niya.
Oo.
Ah.
But the problem is, na-pick up na ng ibang mga content creator, mga YouTube ano.
May mga nakapag-screenshot na. Yeah.
So, ayun, yun tuloy yung ginagamit dun sa mga YouTube content. Kaya parang alam
Ayun.
Wow.
ko, they were trying to find out kung paano naman maipupull out o
Mapapatanggal, oo.
Mm.
mapapatanggal sa mga YouTube content. Yun. Kaya ang ating hashtag ay respeto lang.
Respeto lang.
Kabatch niya yung aktor?
Ayun po. Ha?
Kabatch niya?
Hindi.
Parang siguro, pwede rin. Baka hindi nagkakalayo.
Nasa ibang larangan din siguro yan.
Actor din.
Actor din. Bukod sa actor.
Ayun na. Okay, so, syempre again, thank you so much Tita Bebot ng Coloretti Clothing na makatagpuan sa Scout Torillo Corner Timog.
Sa Bebot.
Ayan. And Happy Mother's Day, Tita Bebot. Happy Mother's Day kay Nanay. Happy Mother's kay Ninang. Napakarami ko Ninang. Sa lahat ng Ninang ko, Happy Mother's Day. At syempre, Marching, Ate Janet, Happy Mother's Day. Sino pa ba? Ninang Maribel, Happy Mother's Day po, Ate Maribel. Ninang Boyet, ayan. Then, who else? Basta yun na. Thank you again kay Miss Rhea Nicochetan. Oh, winner ako kanina eh.
Ay, Happy Mother's Day sa mommy ko. Baka magtampo.
Oh, di ba?
Oh, Happy Mother's Day, mommy.
Happy Mother's Day pala sa sister ko. Mga sister ko.
At kay ano, Jennifer, oo. Kay Jennifer na nanay ko. At kay Doña Christine.
Nawawala si Jennifer.
Oo, she's there.
Bagong ba?
<laughs> Kay Jennifer at kay Doña Christine.
<laughs>
Doña Jennifer and Doña Christine.
Mga donya.
Happy Mother's Day. Next hashtag.
Yun na.
Sobrang OC.
Yeah. Sobrang OC. OC. May kinalaman niya. Series nga yan eh. Kasi di ba laglagan series to. This time, ang mga sources dyan ay yung mga kasama sa bahay ng isang celebrity na pinasok na rin ng mundo ng politika at sa pangangampanya niya, lumalabas nga itong pagiging sobrang OC niya. Na ito daw, celebrity na to na gusto pumasok sa politika, grabe daw pala ka ano yan, ka eng-eng sa bahay.
<laughs>
Yung ultimong, ito pinaka-classic example na binigay nung source sa shower, yung sa CR, kanyang privado, talagang may salamin.
Oo.
Ultimo daw yung mga mantsa-mantsa ng sabon, tubig, mga tumatalsik na gano'n.
Na tumatalsik.
Di pag naliligo tayo may gano'n-gano'n. Wala, nagagalit daw pag may nakikitang gano'n. Dapat na malinis na malinis, walang bahid ng kung ano-ano.
OC nga.
Kaya naluloka sila na pag nagdadrama at nagpapakita ito sa public na yun na nga, may kung ano-anong inaabot, especially may tinatapon. <laughs>
Na jacket.
Ewan ko sa'yo!
Ay!
<laughs> Naluloka daw sila.
True?
Oo, kasi sobrang ano daw sabi, naku po, hindi namin alam. Pwede na sa paninira ito kasi sabi nga natin, series naman ng mga laglagan ng mga tumatakbo sa politika. Kaya lang, since ang mga sources nga, yung mga nakakasama nila, nakakatrabaho din nila, parang nire-reveal lang nila yung isang bahagi ng pagkatao na hindi naman din natin alam kung masama ba yun o mabuti ba. Although, sobrang nga lang daw talagang May pagka, ano bang term sa ganun? Yun na nga OC,
OC.
Oh, obsessive compulsive, di ba?
na yeah, ultimong maliliit na bagay, eh, gustong nakaayos, chuchuchucho.
Oo. Oo, OC nga yan. Ganyan.
Sorry, guilty ako dyan.
Guilty ka ba? Pero hindi ka naman OA na, minsan,
Minsan.
So, ayaw mo din.
ganon.
Eh, pero ako, oo,
<laughs> OA to OC.
Ako may pagka-OC rin ako, pero hindi naman to the point na pati ultimong talsik ng mga sabon-sabon ay kailangan i-perfect mo ng
minsan.
Kailangan mo tanggalin doon.
magmagnifying glass ka pa para masabi mo malinis, makintab.
Hindi ko nasan yun naman.
Di ba? Ay, hindi nga masaya siya ng punas-punas lang.
<laughs>
Kailangan walang bahid. Walang bahid. So anyway, eh, since Laglagan series, oh, bahala na daw po kayo mag-isip kung ganito mga klaseng tao ating pagtitiwalaan sa mga ano, di ba?
Oo nga, isip-isip na.
Kaya sa Monday po, paganahin si, sino nga ba yon? Wisely. <laughs>
Pero grabe, no? Kung yun talaga.
Bagong-bago rin yan, ha? <laughs> Si Wisely.
O, sino ba? Sino? Di si...
Okay na rin, pero i-apply nila sana.
Oo, di ba? At saka wag na no.
Pero hindi yan. Pare-pareho yan, I'm sure.
Mm-mm.
<laughs>
At saka simula ngayon, Biyernes, Sabado, Linggo, pag may mga kakatok-katok sa bahay ninyo, sige, tanggap lang kayo ng tanggap.
Nakakasawa na, di ba? Wisely o C W?
O si... Oo. <laughs> Anyway, Diyos Marie Nabanggi po sa Indogabos. Dr. Jessica D ng Ideal Vision, maraming salamat po. Kay Lani Michelle, thank you. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Dr. Jessica D, Dr. Sheila Ricasata, si Miss Bel Constantino, si Lee Reyes, si Lolita De Dios Katsuki, at saka si Soki Esteves. Oh, di ba?
Ay, Soki, hello.
At maraming maraming sa inyong lahat.
Ayan, hello, Soki!
At sa lahat po ng mga mothers na kagaya ko rin ng Mudra, Happy Mother's Day.
Pudra Kanday.
Oh, yun na. <laughs> Oh, basta sa Monday po ha. Alam nyo na, bantayan ang inyong mga boto.
Correct.
Nasaan na yung ating ano?
Okay.
Bago natin tapusin ang live, pasalamatan po natin ng Scott Media para sa kanilang studio facilities. Kung nais nyo rin pong gumawa ninyo sariling content, mag-message lang po sa Scott Media sa Facebook, mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa MU Entertainment YouTube para sa makatanggap po kayo ng mga notif sa ating upload. Yun na.
Okay.
Okay, mga Marites, maraming maraming salamat po sa lahat po ng nanood. Mahigit almost 2,000 na yan. Salamat, salamat po dun sa mga nagpakulay, mga Marites.
Yes!
Thank you.
At syempre, tandaan sa Lunes, Manila, o alam nyo na, di ba?
<laughs>
Siya lang, wala nang iba.
True!
<laughs>
Yes. Irene, see you on Saturday.
Yan, di ba? Kaya pag-ingatan po, pag-isipan po ang mga iboboto niyo, lalo na sa mga national position at mga party list.
Yes.
Correct! Yun lang talaga sinabi ko.
Dahil dyan,
Dahil dyan, hula na! Mga Marites, ito po ang
The
The Who!
The
Who!
Happy weekend!
Happy weekend!
Happy voting!
Ah, yes!
Long weekend pala.